Kaugnay dito sa pagdiriwang ng Eid'l Adha. Ito mga Kabombo Star Nation, kanya-kanyang paraan ng pag-obserba ng Eid'l Adha ang mga Filipino Muslim ngayong araw. Ito'y bagamat uh, orihinal na paniniwalang Islam, ngunit pagdating sa Pilipinas, ito ay nahahaluan ng uh, mga lokal na tradisyon, kagaya na lamang ng pagbisita sa mga kaanak at mga simpleng kasiyahan. Pero hindi umano nawawala ang mismong pinagmula ng aktibidad na araw ng sakripisyo ni Abraham sa kanyang anak na si Isaac upang patunayan ang pananampalataya sa may likha.
Ang Eid'l Adha po ay every ikasampu ng Zulhijjah ay pinagdiriwang po ng mga mananampalatayang Muslim ang Eid'l Adha. Ang Eid'l Adha po ay napakagandang gawain ng mga taong mananampalataya sa Islam. Ito po ay bilang paalala po sa kay Propeta Abraham, uh, kay Propeta po Ibrahim alayhi salatu.
Ayon pa kay Ustads Alimuddin Abdullah, maliban sa pagdarasal sa mga mosque o moske, mayroon din silang pagsasakripisyo ng mga hayop o ang kurbani o ritual ng pagsasakripisyo ng hayop tulad ng tupa, kambing at baka. Ang karne ay hinahati sa tatlong bahagi, isa para sa pamilya, isa para sa mga kamag-anak at kaibigan, at ang isa naman para sa mga nangangailangan.
Bago isagayo, isagawa yung mga ibang gawain, pagkatapos ng pagsasala ng Eid'l Adha, magkakatay po kami ng mga uh, kambing, baka, o wala mang evil dito, walang <laughs> dito. Kambing at saka baka. Yun po ang ibang gagawin namin sa Eid'l Adha. Ipinamimigay po yung, kung ako po ang magkukurban, ipinamimigay po namin yung aming kurban sa mga taong hindi kayang magkurban.
Maliban dito mga Kabombo Star Nation, may pagbibigay din ng donasyon at kawang gawa sa mga mahihirap kahit hindi ito kakilala o walang kakayahang gumanti ng kaparehong ibinibigay na tulong.